Ang simula ng Nokia, mula goma hanggang telepono. Isang kwento ng pagbabago at pag-unlad na nagmula sa simpleng simula. Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa isang espesyal na episode ng Bottom Line. Dito sa Bottom Line, simple lang ang kwento, diretso sa punto. Walang paligoy-ligoy, tatalakayin natin ang mga mahahalagang bahagi ng kasaysayan. At ngayon, ang kwento natin ay tungkol sa Nokia, isang kumpanya na dating hari ng cellphone. Pero bago pa man sila naging kilala sa mga telepono, marami na silang pinagdaanan. Alam niyo ba na ang Nokia ay hindi nagsimula sa paggawa ng telepono? Maraming hindi nakakaalam na ang kanilang unang produkto ay hindi teknolohiya. Noong 1865, isang inhinyero mula Finland na si Fredrik Idestam ang nagtayo ng isang gilingan ng pulp. Isang simpleng negosyo na naglalayong magbigay ng papel sa mga tao. Oo, tama kayo, pulp, yung ginagamit sa paggawa ng papel. Dito nagsimula ang Nokia. Sa simpleng gilingan ng pulp, nagsimula ang kanilang paglalakbay. Pagkatapos, nagtayo sila ng pabrika ng goma malapit sa bayan ng Nokia, Finland. Ang kanilang negosyo ay lumago at nag-diversify. Dito nila nakuha ang pangalang Nokia. Ang bayan ng Nokia ay naging simbolo ng kanilang tagumpay at pagbabago. Taong 1902, nang pumasok ang Nokia sa mundo ng electronics. Isang malaking hakbang mula sa goma at papel. Gumawa sila ng mga kagamitan para sa komunikasyon, tulad ng mga radio transmitter. Ang kanilang inobasyon ay nagbigay daan sa mas malaking tagumpay. Dito nila sinimulan ang paglalakbay patungo sa pagiging isang higante sa teknolohiya. Mula sa simpleng simula, naging isa sila sa mga pinakakilalang kumpanya sa buong mundo. Pagsikat ng Nokia, ang hari ng cellphone. Ang Nokia ay naging simbolo ng teknolohiyang mobile noong dekada 90 at 2000s. Noong 1980s, nagtulungan ang Nokia at iba pang kumpanya para bumuo ng GSM Network. Ang GSM Network ay nagbigay daan sa mas mabilis at mas maasahang komunikasyon. Ang GSM ang naging pamantayan para sa mobile communication sa buong mundo. Ito ang nagbukas ng pinto para sa global na koneksyon. Dito na nagsimulang sumikat ang Nokia. Ang kanilang mga telepono ay naging popular dahil sa kanilang tibay at pagiging user-friendly. Gumawa sila ng mga cellphone na kayang gumamit ng GSM, ibig sabihin magagamit ito sa iba't ibang bansa. Ang mga manlalakbay ay nagustuhan ang kanilang mga produkto dahil sa kanilang global compatibility. Sino ba ang makakalimot sa mga cellphone na Nokia 3310 at Nokia 1100? Ang mga modelong ito ay naging iconic dahil sa kanilang tibay at simpleng disenyo. Matibay, maasahan at abot kaya ang presyo. Ang mga teleponong ito ay kilala sa kanilang kakayahang makasurvive sa mga pagbagsak at iba pang aksidente. Dahil dito, naging tanyag ang Nokia sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas. Ang mga Pilipino ay nagustuhan ang Nokia dahil sa kanilang affordability at reliability. Sa katunayan, noong taong 2000, halos lahat yata ay may Nokia cellphone.
Ang mga teleponong ito ay naging bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Mula sa mga estudyante, empleyado, hanggang sa mga negosyante, Nokia ang pinagkakatiwalaan. Ang kanilang mga produkto ay naging simbolo ng komunikasyon at koneksyon sa modernong panahon. Mga dahilan ng tagumpay: matibay, maaasahan, at madaling gamitin. Ang tatlong katangiang ito ang nagdala sa Nokia sa rurok ng tagumpay. Bakit nga ba naging matagumpay ang Nokia? Ano ang sikreto sa likod ng kanilang tagumpay? Simple lang, nagbigay sila ng produktong gusto ng tao, matibay, maasahan, at madaling gamitin. Ang mga katangiang ito ay naging pamantayan ng mga mamimili. Hindi gaya ng ibang cellphone noon na mabilis masira, ang Nokia ay kilala sa tibay. Ang tibay na ito ay nagbigay ng kumpiyansa sa mga gumagamit. Kahit mahulog ng ilang beses, gagana pa rin. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nagtiwala sa Nokia. Bukod sa tibay, maasahan din ang Nokia pagdating sa baterya. Ang kanilang baterya ay tumatagal ng mas matagal kumpara sa iba. Tatagal ng ilang araw ang baterya ng Nokia, hindi gaya ng ibang cellphone na kailangan ng i-charge araw-araw. Ito ay malaking tulong lalo na sa mga taong laging on the go. At siyempre, hindi mawawala ang user-friendly interface ng Nokia. Ang simpleng disenyo ng menu ay madaling intindihin, madaling gamitin kahit pa nga ang mga bata ay kayang mag-text at tumawag gamit ang Nokia. Ang pagiging user-friendly nito ay nagbigay daan para sa mas malawak na paggamit. Unang hamon, ang pagdating ng smartphone. Sa kabila ng tagumpay, dumating ang unang malaking hamon sa Nokia, ang pagdating ng smartphone. Noong 2007, inilabas ng Apple ang unang iPhone. Isang kakaibang telepono na nagpabago sa mundo ng cellphone. Ang iPhone ay hindi lang basta pangtawag at text. Ito ay isang maliit na computer na kayang mag-connect sa internet, mag-download ng apps, at kumuha ng litrato. Ngunit, hindi agad natinag ang Nokia. Naniniwala sila na mananatili ang kasikatan ng kanilang mga feature phone. Pagdating ng mga bagong kalaban, ang pag-usbong ng Android at iOS. Hindi lang ang Apple ang kalaban ng Nokia. Sumunod na dumating ang Android, ang operating system na ginawa ng Google. Ang Android ay open source, ibig sabihin libre itong gamitin ng ibang kumpanya. Dahil dito dumami ang mga Android phone sa merkado. Samantala, patuloy na pinaganda ng Apple ang kanilang iPhone at iOS operating system. Naglabas sila ng mga bagong modelo na may mas magagandang features. Ang resulta, naging mas mahirap ang labanan sa smartphone market.
Ang pagbagsak ng isang higante, ang Nokia sa bingit ng pagkatalo. Sa puntong ito, nahuli na ang Nokia. Hindi sila agad nakapag-adjust sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya. Ang kanilang Symbian operating system ay hindi kasing galing ng Android at iOS. Ang kanilang mga smartphone ay hindi kasing dali at kasing simple gamitin. Dahil dito, bumaba ang benta ng Nokia. Nawalan sila ng puwesto sa merkado. Ang dating hari ng cellphone ay unti-unting bumabagsak. Noong 2011, napilitan ng Nokia na ibenta ang kanilang negosyo ng mobile phone sa Microsoft. Isang malungkot na pangyayari para sa kumpanya na dating nanguna sa industriya. Nokia ngayon, isang bagong simula, pero hindi dito nagtatapos ang kwento ng Nokia. Sa ngayon, sinusubukan nilang bumangon muli. Nag-focus sila sa paggawa ng network infrastructure equipment tulad ng 5G technology. Nakikipagsabayan sila sa mga higante tulad ng Huawei at Ericsson. Bukod dito, bumalik din ang Nokia sa paggawa ng mobile phones, pero sa ilalim ng HMD Global, gumagamit na sila ng Android operating system at nakikipagsabayan sa budget-friendly phone market. Mga aral mula sa Nokia, adapt or die. Maraming aral na mapupulot sa kwento ng Nokia. Una, ang kahalagahan ng pag-adapt. Sa mundo ng teknolohiya, kailangan mong magbago at mag-imbento para manatili sa kompetisyon. Pangalawa, huwag maging kampante. Kahit gaano ka pa kalakas, kailangan mong mag-ingat at maging handa sa mga pagbabago. Pangatlo, ang pagkabigo ay hindi permanent. Maari kang matalo sa isang laban, pero hindi ibig sabihin noon ay talo ka na sa buong digmaan. Ang kinabukasan ng teknolohiya, isang hamon sa lahat. Ang kwento ng Nokia ay isang paalala sa atin na ang mundo ng teknolohiya ay mabilis magbago. Ang pag-imbento ay hindi titigil at nasa atin kung paano tayo mag-adjust. Bilang mga consumer, kailangan nating alamin ang mga latest trends. Bilang mga negosyante, kailangan nating maging flexible at innovative. Sa huli, ang teknolohiya ay dapat na makapagpabuti ng ating buhay. Naway matuto tayo sa kwento ng Nokia at gamitin ang teknolohiya para sa ikabubuti ng lahat. Hanggang sa muli, dito lang sa Bottom Line.